What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. Alam niyo po itong dala-dala ko. Oh, ang ginawa ko po dito, buto ito ng okra. So ang ginawa ko, pinunla ko muna. Ngayon medyo mahaba na siya at kailangan ng ilipat. At ngayon ang gagawin ko, <laughs> ngayong hapon, kahit na po maulan, ha? Malamig ang panahon. So magtatanim po tayo ng okra. Tara, samahan niyo ako guys dito. Ayan. So ang maganda dito sa okra kasi, ha? Madali itong mabubuhay, lalo pag maulan ngayon. So dito, dito ko itatanim. Ito, tanim kong talong yan, ha? Medyo lumalaki na siya. So ganito ang pagtatanim. Dito po tayo mag-umpisa. Ayan. Oh, ganito po ako kasipag. Kahit na umuulan, ha, tuloy pa rin ang pagtatanim dito sa aking gulayan. So habang tayo ay ah, nagtatanim, siyempre, ano bang gusto, ano bang gusto niyo malaman ta- sa akin? Oh, ako po ay nagtatanim. <laughs> Yun na yun, tara. Lapit ka dito. So ito guys, medyo nga, medyo mayroon na po siyang ugat. Ah, pwede na po siyang ilipat. So ang ginawa ko, ah, dalawin ko na lang to para sigurado na ang isa dito ay mabubuhay. Kung sakasakali ano. O, kung halimbawa mabubuhay silang, dala, silang dalawa, mas okay. Ililipat natin yung isa. So ngayon, basang-basa yung lupa. So, ayan. Medyo laliman ng konti kasi nga ito medyo malalaki yung uh, punla. Para hindi siya mabali yung pan. Mismong sanga. Ay, no, sanga ba? Oh. Ito dito. So ito nga guys, dito lapit ka dito. Ito. Oh. Ito na po yung tanim ko dito na okra. Ayan oh. Oh, hanggang dito, nagtanim na rin po ako dito. So lahat po ito, lahat po ng gilid, at taniman po natin ng okra. Padamin po natin ng okra. At hindi nyo alam, ang okra po ay isa sa pinaka mabisang gulay, gamot sa ating mga karamdaman. Ayan po, ang okra. Ayan, so itong pong area na to ay aking gulay sa paralan. Ito nga po, medyo marami na po itong talong na naitanim ko. At katapos ko lang kung matatapos ko lang pong inabunuhan. So mapapansin mo, medyo lumalaki na siya. Andun. So ito, marami pa akong panla dito. Halika dito. O, yung gustong humingi. Ayan, libre po. Nanghingi. Ito, marami akong punla dito. Halika. So, nung last year kasi, marami akong tanim na okra dito. Ang ginawa ko, yung mga tuyong uh, bunga, syempre kinuha ko, pinatuyo ko. At ito nga, uh, hindi na ako bumili sa sa tindahan. Malaking bagay na po ito. Malaking tipid. Hindi na po ako bibili. Kagaya nung nakaraan kasi bumili pa ako. So, ang ginawa ko, naisipan ko na uh, mag-ipon ng binhi ng okra. At ito nga po, halika kayo. Ayan.
Teka, suot ka dito. Ang bagal-bagal mo. <laughs> Ito. So ito po ang aking punla. Ayan. Ang dami po. So lahat po nito ay aking ililipat. Ito nga po, nag-umpisa na po ako dito. Ito marami po na po ito eh. Oh, so ang ginawa ko, dalawa-dalawang pagtatanim para sigurado mabubuhay. Ayan. So kung gusto niyo po, ayan, oh, magpunla muna kayo para hindi na kayo bumili sa bayan. Ang mahal pa naman ng uh, punla. Nasubukan ko na ko kasi last year, nagtanim na ako dito pero binili ko. So ngayon, libre na. Ako na mismo ang uh, nagpunla nito at handa ko nang itanim. Ayan guys. Tuloy-tuloy. Ayan. So ang gagawin ko dito, puro gilid dyan. Kasi nga po ito ay aking tanim na talong. So dito sa gilid, sa magkabilang gilid, tataniman po natin ng okra. Padamihin po natin ang okra. Ayan. Masarap ang okra, hindi nyo alam. Hmm. Pwedeng ilaga, prito. Oh, ihalo sa pakbet. Oh, libre na. Saan pa kayo? Ayan. Hmm. Kahit araw ng linggo, nandito po tayo at nagtatanim sa ating gulayan. Ayan, guys, shout out nga pala. Shout out nga pala sa aking mga kasama dito. Ha? Ano ba? Wala akong kasama dito. Siyempre, ang naghahawak ng cellphone ko, <laughs> si Angelo. Ah, ang aking masipag na, ang aming masipag na dito. Ka, katulong, ay katulong. <laughs> uh, ano ba ito? Guardia. Ayan guys. Ayan. Maraming salamat guys. At ito nga po, ah, habang panahon po ng pagtatanim, tuloy-tuloy po ang pagtatanim natin. Ah, sayang din, ah, hindi na tayo bibili ng ulam, ng panggulay natin. Oh, dito na kayo pumunta sa aking gulayan. After two months siguro to. Ayan, mal- malunggay ko yan, oh. Oh, yung mga gustong humingi. Libre po yan. Hmm. Mabisa po yan, yung malunggay, ha. Oh, ilaga nyo lang yan. Pwede na. So, ayan guys. Hanggang sa muli. Susunod kong vlog dito sa aking gulayan. Paalam!